A day in a life as a seaman's wife, collection specialist, content creator, full-time mom, basta lahat na, nakbaka. For today's video mga mare, araw nga ng Sabado to at malapit na naman nga yung out ko. Kaya nga ito nagmamadali nga ako dahil magbabayad nga ako ng bills for today's video. Alam niyo naman mga mare na pag malapit na yung katapusan na Diyos ko, nagjo-due date na nga yung mga bills natin like tubig, kuryente, H O A, ganun. Ano ka nga susukong magtrabaho mga mare, Diyos ko, itong bills talaga natin hindi natatapos. Nakapix na yata sa katawan natin to eh. Chares. Siyempre dahil bilang isang independent woman nga mga mare, dahil wala nga si Mister Diyos ko, ako na naman yung lalakad para nga magbayad ng bill. Ready nga namin ngayon mga mare ay nasa four five nga siya.
Bills.
Ay Diyos ko, wala naman kami masyadong gamit pero yung kuryente namin hindi talaga bumababa. Kaysa naman may stress mga mare sa bills sa bahay, ay Diyos ko, tinatawanan ko na lang nga.
Ba?
At dahil alas otso na rin nga ng umaga dito mga mare, pumunta na nga ako agad dito sa Pelco. Kaso nga lang dahil Sabado ay sarado sila, nakbaka. Maiba nga ako mga mare, kaya nga dito ko piniling tumira sa Xevera.
Ma?
Ay Diyos ko, kompleto na nga sila dito. May Robinson, ganyan, may simbahan, katabi nga lang ng school. Kompleto sila, hindi mo na kailangan lumabas, ganun. Meron nga rin silang Korean restaurant dito mga mare, may Mercury Drug, may mga pharmacy, hindi mo na nga kailangan lumabas.
Meron.
Kaya very convenient talaga tumira dito. Meron din seven eleven, ganun. Bilang sarado rin nga naman si Pelco mga mare, wala talaga akong nagawa kundi bumili na lang ng diaper, gatas, tsaka ng mga maintenance na gamot.
At
After nga nun mga mare, dumiretso lang din ako sa bayaran ng tubig tsaka ng monthly dues, tsaka ako nga binayaran.
after
Buti na lang walang masyadong tao, kaya dumiretso ako dito sa karinderya kung saan ako bumibili ng ulam. Napapaguran kasi ako ngayon mga mare, kaya nga dito na lang ako bumili para hindi na ako magluluto. Buti na lang talaga masasarap yung ulam nila dito. Mura nga lang sila magtinda dito mga mare, sixty pesos lang yung isang order.
to
Kaya nga umorder na ako ng hipon, sinigang, tsaka nga ng paksiw na bangus. O diba?
os
Sobrang mura nga mga mare, sa tatlong putahe ay magkakasya na nga sa amin yon at total nga nun ay one hundred eighty pesos lang. Alam niyo naman mga mare, kapag nga nagbabayad tayo ng mga bills, kuryente, tubig, tsaka ng monthly dues, ay hindi nga natin pwedeng isabay yung mga mamahaling ulam dahil kailangan natin magtipid for today's video.
lang
Alam niyo mga mare, mula nga na lumipat kami dito, ay Diyos ko, yung pagbabudget ko, nililista ko talaga sa notebook para yung mga pinapadala ni mister ay alam niya kung saan talaga napupunta.
Alam
Alam niyo naman ngayon mga mare, pag nagpapadala nga ng pera yung mga mister natin, ay Diyos ko, akala nila nababayaran lahat, pero dapat nalilista para wala silang maisusumbat sa atin.
alam
Alam nila kung saan napupunta yung pera, ganun. Kaya nga ang ginagawa ko mga mare, tinatrack ko talaga yung everyday na gastusin namin mula almusal, merienda, ulam hanggang gabi.
kaya
Nakatrack talaga yan at nakakompute sa notebook. Chares. Sobrang mahal nga ng bilihin ngayon mga mare. Diyos ko, kung kumikita ka ng thirty thousand buwan-buwan, ay Diyos ko, hindi magkakasya yan kung tatlo yung anak mo. Kailangan mga eighty thousand, ganun. Chares. Kaya naman yung iba mga mare, sinasabi na kapag asawa ng seaman ay mapera, mayaman, ganun. Hindi, nasa diskarte lang talaga yan. Kaya nga ikaw mare, kung nag-struggle ka rin nga sa bills, kung hindi mo nga natatrack yung record mo, ay Diyos ko, itry mo itrack yung mga gastusin nyo araw-araw at makikita mo kung magkano yung mga lumalabas na pera.
kaya ah
Susunod mga mare, gagawin ko nga ng video yung mga pagtatrack ko ng expenses namin everyday para makita nyo nga kung paano ko siya binabudget. Ganun lang muna.
yun lang.
Salamat sa panonood!